Magandang araw mga bata! Ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito ay tungkol sa iba't ibang paraan ng pagtitipid at pag-iimpok na nakatuon sa pagtulong sa kapwa. Narito ang mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Nakapagsasanay sa pagiging matipid sa pamamagitan ng pagtatabi ng mga bahagi ng baong pera o gamit na ayon sa kakayahan na maaaring makatulong sa sarili o kapwa sa panahon ng pangangailangan. Una, naipahahayag ang ugnayan ng sariling pagtitipid at pag-iimpok sa pagtulong sa kapwa. Pangalawa, naipaliliwanag na ang pagtitipid at pag-iimpok para makatulong sa kapwa ay mahalagang disiplinang pangsarili na dapat linangin upang matugunan ang pangangailangan ng sarili at kapwa sa takdang panahon. At panghuli, nailalapat ang mga paraan ng pagtitipid at pag-iimpok na nakalaan para sa sarili at kapwa. Mga bata, halina at gawin natin ang gawaing paggayak. Gumawa ng listahan ng mga aktibidad na gusto o pinapangarap mong gawin. Magaling! Sana ay magawa ninyo ang mga isinulat nyo sa inyong bucket list. Narito naman ang paghawa ng bokabularyo. Isusulat ang karanasan sa pagtitipid sa maliit na papel. Mahusay mga bata! Sagutin natin ang mga tanong. Unang tanong, bakit ako nagtitipid ngayon? Pangalawang tanong, kung hindi, at mabibigyan ako ng pagkakataon magtipid ngayon, para saan o kanino ako magtitipid sa kasalukuyan? Halina mga bata, at sagutan natin ang ating unang gawain. Basahin ang mga nangyari sa buhay ng sumusunod at sagutin ang tanong sa huli.
Binasa niyo bang maigi mga bata? Narito na ang tanong. Anong uri ng pagtitipid ang ginawa ni Mariano Ke? Basahin naman natin ang nangyari sa buhay ni Socorro Ramos at sagutin ang tanong sa huli. Binasa niyo bang maigi mga bata? Narito na ang tanong. Anong uri ng pagtitipid ang ginawa ni Socorro Ramos? Narito ang rubrics para sa pagsusuri o pagmamarka. Paglalapat at pag-uugnay. Awitin ang kantang Magtipid, sa himig ng Leron-Leron Sinta. At sagutin ang mga gabay na tanong sa huli. Magaling mga bata! Ngayon ay sagutin natin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Sagutin ang sumusunod at itala ang sagot sa larawan ng bintana. Narito na ang ikalawang gawain. Basahing maigi ang unang sitwasyon, ang magsasapatos.
Ngayon naman, basahing maigi ang ikalawang sitwasyon, ang manggagawa ng kakanin. Magaling mga bata! Ngayon naman, sagutin natin ang mga gabay na tanong. Narito ang rubrics para sa pagsusuri o pagmamarka. Ikatlong gawain. Sa pagtitipid at pag-iimpok bilang disiplinang pangsarili, sumasang-ayon ka ba o hindi sa sumusunod na pangungusap? Lagyan ng check ang hanay na nagpapahayag ng iyong saloobin tungkol sa mga sumusunod. Ikaapat na gawain. Lagyan ng check ang column na tumutugon kung gaano kadalas mo ginagawa ang gawaing nakatala sa unang hanay.
Ikalimang gawain. Alin sa mga katangiang nasa loob ng parihabang kahon ang di kanais-nais na pamamaraan ng pagtitipid at pag-iimpok? Paano nakatutulong ang mga kanais-nais na katangian sa pagtitipid at pag-iimpok? Isulat sa patlang ang mga tamang sagot. Ika-anim na gawain. Cellphone ng pagtitipid at pag-iimpok. Isulat sa mga kahon na nasa cellphone ang ilan sa iyong mga realisasyon na nais mong isakatuparan upang maipamalas ang mga angkop na kilos sa pagtitipid at pag-iimpok. Ikapitong gawain. Lagyan ng check ang kolom ng pangyayaring angkop sa iyo. Ikawalong gawain. Magbigay ng kalutasan sa sumusunod na sitwasyon. Narito na ang huling bahagi, ang pagsusulit. Isulat ang tama sa patlang kung tama ang isinasaad ng pangungusap at mali kung mali.